Hello everyone, please allow me to share with you during my uh, cholecystectomy uh, surgery. This is all about gallstone, so you can read that and you can check. So this is the hospital na emergency po ako at uh, akala ko wala na po akong gallstone kasi how many years na hindi ko na naramdaman yung any pain. But suddenly, then around five thirty in the afternoon, sobrang sakit talaga the whole night. Kaya the next day, dinala na po ako, tinakbo na po ako sa ospital. Kaya ito na po ako. Ayan, so uh, na-emergency at hindi na po ako pinayagan ng doktor na umuwi. Chinek up lahat-lahat at sabi talagang acute na po yung gallstone ko. Kaya uh, diretso na po akong uh, na surgery. So ayan, so after ng surgery, dito na po ako sa room. So uh, isi-share ko lang po yung uh, room ng uh, hospital ng Japan. So ito po siya, good for four po kami sa isang room. So ito po yung control ng bed. So po pwede siyang i-adjust sa, sa ulo, po pwede ring i-adjust sa paa. So ito naman yung nurse call. So wala pong, uh, hindi po nila ina-allow na mayroon pong magbabantay sa room. So uh, kapag may uh, problema, tatawag ka lang po sa kanila. So ito naman po yung shower room. Kasi medyo masakit pa yung, uh, yung surgery ko pagkatapos ng surgery. So uh, nag, uh, pipiprepare po sila ng upuan kasi uh, bawal pa po yumuko dahil sobrang sakit pa. So habang nagsha-shower, nakaupo lang po. So malinis yung uh, ano nila, shower room. So mayroon naman po silang uh, bathtub kung po pwede ka na mag-bathtub. Pero ako po, uh, okay lang po na ano na shower po muna. So ito, yung room ko, mayroon din pong T V, ayun, television po yan, pino-fold lang nila kasi hindi naman kailangan. So ayan yung mga aparatos ng room na makikita. So uh, very comfortable po yung uh, hospital dito at uh, kahit po walang magbabantay, okay lang po kasi mayroon naman po siyang mga, ayan, mga button na po pwede mong uh, tawagin yung nurse anytime. So ito naman po yung pagkain nila, nagsiserve po sila ng three times a day. Ayan, so may mga side dish na vegetable and then uh, rice. At uh, at least uh, three po yung menu nila. So all complete na po yan. Bali, balanced diet na siya. And then uh, hot tea. So yung tea naman nila po, pwede po kayong uh, humingi anytime. So ito naman yung another menu. At mayroon din po silang um, laging may soup po. Ayan, uh, tofu soup po siya.
At uh, very convenient naman po yung hospital nila. Ayan naman po yung, uh, yung gamot. So kasama na po yan, nakaset na dyan. Ng after meal, kailangan inumin yan. Ayan. So they're serving three times a day, sa morning, uh, lunch, and then uh, uh, dinner po. Dahil po na emergency gallstone surgery po ako, wala na po akong time na magdala ng damit. Dire-diretso na po yan after check-up. So, doon na lang po nag-rental ng mga damit. So, mayroon naman po silang den-, uh, rental. So, every time po na magsiserve sila ng pagkain, may nakalagay po dyan ng uh, list of menu kung ano po yung mga nai-prepare nila. So, ayan po yung mga pagkain din. Araw-araw po iba-iba ang mga food nila. So, sa tabi ng uh, tray, mayroong nakalagay po dyan ang mga list of food, kung ano-ano pong food ang, ang uh, piniprepare nila. Ayan. So, okay naman po yung mga food. For me, talagang gustong-gusto ko po yung mga food sa hospital dito. Uh, kasi complete meal din siya in everything. So, ayan. So, yung iba naman, hindi nila type yung pagkain. Pero ako naman, I really like it kasi kompleto naman po sa lahat-lahat. So, ayan po, may pangalan ka na, may list of food. So, uh, talagang hindi nagkakamali. And then, that is sauce din. Ayan, uh, I think grated egg with, uh, with, uh, vegetable. And then this one, rice with, uh, sweet potato or yung kamote sa atin. And mushroom soup with uh, seaweeds. So very healthy po. Ayan naman yung salmon. And then always, uh, laging meron pong uh, hot tea. So, uh, ayan yun po yung card na binigay nila kasi that time autumn po siya. So, and then may mga extra din siya na mga sauce na if you want to have more sauce, ayan, mayroon din sila. And then every time na magsiserve po sila, mayroon po silang uh, uh, slice of dessert like vegetables, and then uh, yung milk serve as their water. Well, okay naman po yung hospitalization dito sa Japan. Very uh, close monitor po sila at uh, very comfortable ka po sa kanila mag-ask or anything. I'm sorry to show this, but ito po yung itsura ng cholecystectomy surgery ng stomach. And then four holes pa po siya. And then the main hole is yung sa navel area. So, thank you so much. I hope na hindi na po bumalik yung gallstone ko. And I hope and pray na okay na po siya forever. Thank you so much for watching.